Isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. So andito kami ngayon sa Barangay Santa Cruz. So shout out ka pala kay Grigi Arcular. Ito yung kasama natin. Kay Jilan Hinson at kay Rex Ricky, Rex Adventure TV. O, ayan o. So shout out nga pala kay shout out din kay Ayan TV ng Puerto Princesa, Palawan, boss. Shout out sa inyo. Tapos kay Boy Langoy TV. Shout out sa inyo, boss. Ito yung mga bago nating kaibigan sa channel natin. So dito na kami, oh. Handa na. So abang-abang na lang sa ating mga kaganapan mamaya. Andun na si Rex Adventure, oh. So ito lang, maghanda din kami. Sabi excited.
So ito na, magsimula na kami mga master. Malabo talaga yung tubig kasi maulan nung umaga. Malakas yung ulan. So may ilang portion lang talaga sa ilalim, malalim na medyo malinaw. Ayan, ang labo talaga. Ayun, may nakita tayo ng isang pugita or tabugok sa amin. Yan o. Medyo malaki ng pugita nito. Pwede na ito pang adobo. Yan o. So medyo malabo talaga sa taas, sa ibabaw. Pag sa ilalim, ayun, medyo malinaw sa ilalim. Ano, may natusok tayong isang kanuping or katambak. Tambak ang tawag sa amin dyan. Dito, may nakita tayong isang orang danggit or tawag sa amin liabon. Medyo maalon, malakas yung current kasi malapit na kami sa seawall. Ayan, pinana natin. Buti na natin puruhan. Ayan o. Hindi natin nahila agad kasi medyo madami yung kulapo, tawag or samo sa amin, samo.
So, yun. Yung mga natusok natin, isang danggit or liabon. So wala tayong mga magandang nakuhang video dito. So ito may nakita naman tayo ano, isang danggit. Ito yung talagang danggit ang tawag talaga sa amin. Iba kasi yung liabon, isang uri ng danggit rin. Ito ang talagang danggit ang tawag sa amin. So yung isa liabon. So dito may nakita naman tayo kanuping. So ito lang talaga, ilan lang talaga yung mga kinuha natin ng video kasi yung ibang portion medyo hindi magandang kuan. So ito na kami. So umakyat kami sa seawall.
Punit. Ah, ano yung pito tadi ko. Udungan ni wa na. Mor taon na itong kuha oh. Arang arang ka harok, arang ka lubog. Na dito sa pamugay na to Sewol bitaw pet. Umay ice juice.
May ito ay mamak.
To ay duha ka buok. Moro ni ta.
Mana sila? Itong nanaw mo.
Tama, tama po dito lagi sunahan. Di ba na mo naman to dito pitas. Dito ah.
Sa medyo kuhaon mo.
Ah, to ito to. Kusina na.
Pana man mo nang.
Terus pi kasi wall mo agi.
Pana man mo nang piso sa kuha, giabutan.
Sabay na diyan eh.
Oh, oras pa ba ron? Oras pa?
Oh, mari pagkan hasron.
Sa oras.
Amo na pinakakanhas.
Alas 11. Oh, alas 11.
Sunsi pa?
Oh. Ugma mga to may kawaya. Oh. Dito ros ko ano, dito ros dapja dako hunasan. Oh. Ah, doon lamang na <laughs> kinaso. Hala, sige. Nakakita og buntog.
Na may baghag dai may para panganakan.
Na.
<laughs> Ara ka jamat ito hana ano ka. Hala, hala, hala yung kon. Ndang mo di baghag dai oh.
Na.
Baghak ba?
Bagak.
Baghag. Panganakan no. <laughs> Ana malig anakan.
Oh.
Napoy ako inani ka gamay-gamay ana duha ka buok. Di di hana ni.
Yara.
Agaw
Atay si pangita ng kuan hay uban da duha ra tanaw.
Napo gani akong kitang liabon na duha mo ka buok.
Dinhi.
<laughs> Oo.
Di mo ko katudag ingon kay hinay mag-ispat na ho. Gata lina diha ah, te. Dinhi ra.
Na arnong jaro-jaro po diya wa mo.
Dinhi oya bro sa mabaw. Di pas luwak anang oh, dili luwak anang kuan mo kasamuan pud si dili ingog daghang samo.
Ato buhangin.
Ko ka bang
Kana aw mo na yung kakuha ka po ka buok.
Oh, na.
Ana.
Na.
Arang sulbara. Agay mo. Ah, magay mo. Igo po na makapaksiw. <laughs> Madala mo maka <clears throat> sudan.
Ano na Na.
Aw. Sudan god. Kung sudan mga nisgutan, arang sudana.
Mintin yung baghak. Tubos kuan, baghak. So, kinabiyahe.
Wa may lain nga lagi. Napugaho dahil kung saan sa kabuok.
Ay.
Ah, wala isa.
May nalain yung pagbago.
Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo lagi. Or po taon na way lain. Makaprito no. <laughs>
Grabe, wa mo jud kitaan.
Arang lubuga gani. <clears throat> Sabay mong dako-dakong tagbago di ay.
Anak lang.
Bali mo ra sinaligan.
Kada ba na duha na ko ipos-ipos.
Og kuan ba si kana pang nay kana nang tinaw pa makakapista kita.
Tinaw pa. Mga isda god.
Asa man po na kinahanglan langoy og biskan upa atay ano mahanga ka.
Kinahanglan mosuksok mga kinahanglan ani mosuksok ani kas ilawom <laughs> sa kakitag tinaw.
Tali na.